Magandang umaga po sa lahat. Ito pong nakikita ninyo na makapal na ulap po dito sa kalayuan na ito. Hindi po ito ulan. Ito po yung volcanic smog po ng Bulkan Taal. Halos po buong Batangas at Batangas City nababalutan po ng smog. Ito po yung pinaka alikabok niya. Halos wala pong makita dun sa kalayuan. Halos zero visibility po gawa ng smog. Yun nga pala po sa mga taga dito sa Batangas, keep safe lang po tayo. Magsuot po tayo ng face mask kasi po delikado po itong ibinubuga po ng Bulkan Taal.